Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Naway nasuportahan niyo po ang aking YouTube channel, Tanayan. Tanayan. For today's videos natin guys, ito ipaprank natin yung na kinuha ko yung karton ng ka-workmate ko. Ayan, titingnan natin kung ma maiinis siya. Guys. Ayan guys. Sana wala pa siya. Maka, ano guys. Ayan guys. Ayan guys.
Why are you crying?
A few moments later.
Ipaprank natin yan.
Ang aga-aga baka siya suki gilagid mo dyan.
Ayan guys, ipaprank natin siya. Wala pa siya.
Nakita ko na naman ang favorite niya na ho.
Ano naman din sa akin?
Tin!
Ano sabihin ko ay ano? Kanino to? Sorry.
Panood ako kasi tatawagan ko si Mama.
Sa dami ng lalaki. Ako panat.
Suntunan mo nga ako sa
Ano ito?
Hindi yan. Bigay ko lang sa
Pang baby, ano kulay pink? No?
Ano, mura lang to?
Kaya.
Maybe ano, pwede pa sa no. Ay, ten.
Ayun o. Mura natin lang ito nga natin.
ten years old.
Ako magpapastel. Gusto mo ang pantin
Uy, nasaan ang box ko?
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Nalagay ko lang. Kay, kinuha mo? Ang box ko pa rin.
Ano natin lang yung box yan, di ba kanina? Dito lang. Oh. Dito lang yun eh. Ano man pakialaman ko yun? Grabe naman siya.
Pusok na yan talaga. Ang box ko.
Hindi ko binaba. Baka binaba mo eh.
Hindi, umalis na ako nandito yun eh. Kumuha ako palista eh.
Hindi ko napansin.
sixty-one fifty.
Ginamit na yata dito eh.
Saan mo ba nilagay box mo kanina, Ner?
one ninety-seven.
Ner?
Ay, one ninety-six.
Yun daw, yun.
Ay, dyan! Ay, puso na yan, Ner.
Oh, one ninety.
Ano yan?
Oh, sige, ilagay ko dyan. Dala daw.
Grabe naman. Saan mo ba nilagay?
Dito nga lang, oh.
Ay, dyan pala.
Sabi ko, biniling-biling ko sa inyo yun.
Ay, sabi ko nga sa'yo, pag mayaman na dyan, hindi ko naman wala yan eh. Oo. Oh, ito yan. Ako nga, Justin.
Binenta ko naman,
Ay, twenty daw isa, Ner. Yung karton mo, twenty isa. Ay, yan. Grabe naman yan, Ner, oh. Diba dito lang nilagay? Puso na yan. Ko alam eh.
Lilit ko lang talaga.
Ay, grabe, aba, makagalit na si Buran-Buran, oh. Ay, grabe naman makagalit si Buran-Buran, oh.
Buti kan sama ng tingin mo sa akin, Lilita. Parang mangangain ka
O, saan mo ba kasi
Binaya,
ng tao, ha?
nilagay?
Nad, binayaran may kay Tampoy Nad.
Oo.
Puro mo baga.
Ha?
Pabor mo baga. Magkano, magkano?
Sayang. Bakit pa naman ilalagay ni Ner?
two hundred.
Anong gagamitin niya kaya ang box, ano? Hindi, isa ako muna lang, Ner.
Uy, libre mo ako, Nad.
Para ano?
Libre, wala akong pera, boy.
ten thousand.
O, nasaan? Nakaano lang sa pamilya.
Isa ako muna lang yan, Ner.
Pinadala ko lahat, guys, para sa sunod. Pwede nakapadala.
Nard, nakita mo yung box niya dito ang dalawa? Nawala dyan, puso.
Alin na box?
Yung box niya.
Sir!
Oo.
Gagamitin daw niya.
Gagamitin niya. Kaya na buwan.
Ginamit na yun yung bagger. Yung bagger naman, si Carlo gumamit.
Di alam, alam ko yun eh.
Alam ko.
Di ba, right?
Oh, sinabi niya nga sa amin eh.
Kahit nga alam kung kung gipit na gipit na rin.
Oo nga, wag nga, sabi nga niya, wag gagalawin, di ba? Kaya hindi namin ginalaw eh. Eh, nandyan lang yun, oh. Oo, kanina.
Tapos ng buran-buran.
Pa, tawagin mo si Joseph, ipariwan
Yan ang basket. Ay, pariwain mo.
Oo, pariwain mo.
Maganda.
Wala naniwala.
mo.
Oo. Nakita mo yan.
Una ulit, pariwain mo na lang. Sabi mo, sir, pariwain mo yung box natin dito.
Oo, makita mo naman yan eh.
Inimulbong na lang ng alimanta ko. Hindi pa naligo. Sa Marlboro Red.
Oo, makakita mo. Nakita mo, ayun oh, ayos oh.
Kinuha ni pare, nakita ko.
Patingin niya yung galit yung mukha. Ay, grabe naman talaga mukha niya, no? Parang ano ah.
Tawagin na natin si Joseph.
Ganda ah.
Hindi, nakita ko kung kumuha si pare. Nakita ko doon, oh, may C C T V ako dito, nakakonekta.
Bago.
Si pare nga, na kumuha, nakita ko.
Ang ano yan, yung box.
Mm.
Walang mali, mali.
Di ba pare?
Maliit yun eh. Maliit yung dala ko. Puso ka.
Si, si pa.
Ganito yun eh. Ganito, ano bang klaseng box niya?
Serve!
Surf.
Shark. Oh, yung shark nga ang malaki pare yung
Oh, patingin na mukha. Ay, grabe naman yan oh.
Tingnan ko pa nga ba.
Puso na, huwag ka mag-alala. Puso ka, pinaprank ka lang eh. Isa prank! Kaya no, kitang kita oh.
Pinaprank lang ako ni pare ha.
Thank you for watching guys and God bless you all. Ayun guys, na-prank siya.
Kinuha niya, pinaprank ka lang.